Pwede pa bang bumisita ng Tagaytay?
Pwede naman po. Ang nangyayari naman po sa Taal Volcano, uh, wala naman siyang threat na magkaroon ng malakas na magmatic activity. Ang nangyayari lang po kasalukuyan ay degassing, uh, paglabas ng maraming sulfur dioxide gas na nakakasama sa kalusugan doon sa mababang parte. Uh, at syempre yan po ay nasa loob ng tinatawag nating Taal Caldera. Uh, kahit naman uh, malayo-layo, depende yan sa direksyon ng padpad ng hangin, importante ay nakamask po tayo.
Mm.
Uh, at N ninety-five ang mas maganda kung sakaling uh, lumapit tayo.
Mm.
Importante rin na talagang masangsang ang amoy, eh, kumubli tayo sa loob ng isang bahay o gusali, uminom ng maraming tubig, kung maraming nalanghap. So, essentially, protecting oneself from uh, inhaling, no, or getting touched by a uh, volcanic uh, fog or smog na tinatawag na maraming asupre. So, hindi po naman bawal na pumuntang Tagaytay City.
Mm.
Pwede magtagaytay.
Mm.
Pero sir, yun po bang sitwasyon sa Tagaytay in terms dun sa mga naaamoy na mga usok, same situation din sa mga taga-Mayon?
Oh.
Kasi mukhang meron na ring mga nadadala sa hospital dahil dun sa pag, ano nila eh, pagkaka-inhale dun sa mga ah, naaamoy o magkaiba?
Magkaiba kasi ang Taal Volcano, napakababang bulkan.
Oo.
Kaya yung sa paligid lang ng uh, Taal Caldera, mababa na talaga yung asupre at maraming tao nakatira. Sa Mayon, ang asupre ay ibinubuga sa tuktok, which is like two point four kilometers uh, above sea level.
Mm.
So hindi po masyadong nalalanghap yun, except kung downwind na bumababa yung uh, yung uh, steam cloud ng Mayon, no? So hindi ganun, hindi ganun kapareho.
So yung mga taga-Tagaytay malapit, dapat naka N ninety-five.
Hmm.
Yung mga taga-Mayon, hindi naman kailangan. Mataas pala eh.
Well, kung talagang papunta at meron. So, yung mask naman po ay kailangan naman dahil may COVID pa. Uh, <laughs> kung talagang uh, tutuusin, no? Uh, hindi naman nila tinatapon yung mask nila, no? So, kung lalabas sila, bitbitin na lang nila parate para in case na may mapadpad.
Oo, kahit konting protection. Oo, ka- tsaka
Mm-mm.
Para sure.
napag-usapan natin dito, 'di ba, two days ago na kung wala naman tayong N ninety-five o kaya mga mask na 'yan, yung ano, mamasa-masang ano, ah, tela, o,
Panyo o
Yeah.
oo, 'di ba?
tela, oo.